Ayan, good evening sa inyong lahat mga idol at sa mga batang Kinacao Bagabag Nueva Vizcaya. Happy Saturday, happy weekend sa inyong lahat. Yung ulam ko ito, inihaw na talong. 3 piraso to mga idol. Ito yung sinasabi nilang ulam ng mga Ilocano. Ayan. So, lalagyan natin ng rekado to mga idol. Samahan nyo ako. Tapos kakain na tayo. Ito yung ating inihaw na talong mga idol. Lalaglagan natin yan ng kamatis. Mas maraming kamatis, mas masarap. Ayan, dahil murang-mura na yung kamatis mga idol. 3 piraso, 4 na piraso, 10 piso yata. At syempre, ang ating red onions. Ayan. At ang paborito ng mga Ilocano, ang bagoong. Bagoong kunada ti Ilocano. Hindi mawawala ang bagoong sa Ilocano mga idol. Patakan lang natin ng konting takatakatak para man magkalasa ng konti. So okay na to mga idol, okay na to Mami Grace. Kain na tayo. Ang ating inihaw na talong with kamatis ang ating ulam. Kain na tayo mga idol. Ayan mga idol, kain na tayo. Magandang gabi sa inyong lahat. Ang ulam natin ay talong na inihaw. Ayun. Ako lang kakain ng talong mga idol. Kasi yung aking asawa, hindi siya kumakain ng talong na inihaw lang. Gusto niya, torta or pritong talong. Yan, gusto niya. Ako kasi kaya gustong gusto ko ang talong mga idol. Hindi nyo maitatanong, ipinaglihi ako sa talong. Talong, dinuguan, kaya yung kulay ko minsan nagbabayolet na nagiging pula na violet. <laughs> Ito pa nga mga idol yung natira sa 1,000 pesos na ating budget sa loob ng isang linggo ha. May talong pa. Monday to Saturday yung ating budget na 1,000 pesos. So another na naman sa Monday. Sarap talaga pag talong mga idol. Lalo kung sariwa yung talong, oh, sarap, manamis-namis.
Pag ganitong mga ulam mga idol, eh, hindi ka mapapahiya sa akin. Yung talong naman, paborito ko talaga yan. Prito, inihaw, torta, nilaga, kahit anong luto sa talong. Yung tubig namin, ano to? Nilagang oregano. Nagpakulo ng oregano yung asawa ko. Sa tubig niya, itong tubig namin. Sarap talaga kumain pag gutom ka. Pero yung kakain ka na pilit, hindi ka makakain ng marami. Pag gutom ka, marami ka makakain. Sabaw ng oregano. Ay, solve na naman ang ating hapunan mga idol. Kumain na ba kayo mga idol? Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta kay Batang Kinacao Vlog. At salamat sa mga bagong followers na nagtiwala sa atin. Magandang gabi po sa inyo lahat. Happy weekend. Bye-bye.